Sa gitna ng katahimikan at lamig ng kabundukan, dito sa Atok Benguet, isang paraiso ang nakatago sa taas ng Cordillera. Dito ang bawat tanawin ay tila obra ng kalikasan at ang hangin ay may dalang alaala ng kasaysayan. Ngunit hindi lang ganda ng paligid ang hatid ng lugar na ito, dahil nandito rin ang pinakadelikado ngunit makasaysayang daan sa buong bansa. At dito rin matatagpuan kauna-unang daan para makaakyat sa Cordillera nung wala pang modernong kalsada.
Mula dito sa nagtataas ng kabundukan dito sa Benguet, samahan niyo akong tuklasin ang mga kwento sa pinakadelikadong kalsada dito sa Pilipinas patungo sa kauna-unahang daan paakyat dito sa Cordillera na hindi nagamitan ng makinarya. Ang paraan ng pag-akyat dito ay ang paglalakad hanggang sa kauna-unahang modernong kalsada na nagdudugtong sa Benguet at Luzon. Ito ang istorya kung paano nasakop ang kabundukan sa pamamagitan ng kalsada. Itinuturing ang kalsada nito na pinakadelikadong kalsada sa buong Pilipinas at meron ng matibay na dahilan kung bakit. Matatagpuan ito sa matarik na bundok ng Cordillera kung saan ang mga daan ay makikipot at nababalutan ito ng makapal na hamog.
Ang Halsema Highway, kilala rin bilang Mountain Trail, isang mahaba at matarik na kalsada na bumabaybay mula Baguio City hanggang sa Bontoc Mountain Province. May haba itong humigit kumulang one hundred fifty kilometers at isa ito sa pinakamataas na kalsada sa buong Pilipinas.
Nandito nga pala tayo ngayon sa former highest point dito sa Benguet at ngayon ay kapansin-pansin ang mga kapal na hamog.
Bakit nga ba nagiging delikado ang kalsadang ito? Kapag tag-ulan, nagiging mas mapanganib ito dahil sa posibilidad ng landslide, pagbagsak ng bato at pagbaha sa gitna ng kalsada. Binabalot rin ito ng makapal na hamog. Hindi rin lahat ng bahagi ay may concrete barriers, kaya't isang maling liko lang pwedeng tumilapon pababa. Kaya kailangan ng dobleng pag-iingat at marahan na pagpapatakbo ng mga sasakyan dito. Gayunpaman, sa kabila ng panganib, ito ay pangunahing daan para sa mga produkto ng bundok gaya ng gulay, prutas at iba pa. Araw-araw, dito dumaraan ang gulay mula Benguet patungong palengke ng buong Luzon at tinawag din itong Vegetable Highway.
Mula dito sa highest point ng Benguet, ay bababa naman tayo sa isang pinakamatandang daan, isang tahimik at makasaysayang daan na iniwan pa ng mga Kastila isang siglo na nakalipas.
Mula dito sa bahaging ito ng Halsema Highway ay makikita na natin itong daan papunta sa kauna-unahang daan na ginamit ng mga Kastila.
Bago pa man maitayo ang modernong kalsada o daan dito sa Cordillera, ang mga unang dayuhan na nakapasok sa kabundukan ng Cordillera ay gumamit ng isang mapanganib na daan. Habang binabaybay natin ang gilid ng bundok at ang daan ng kasaysayan, kapansin-pansin na may parte na makipot, isang pagkakamali mo lamang ay pwede kang mahulog sa mga nakakalulang bangin.
Ginawa ang daan na ito noong nineteen hundred sa mga sundalong Espanyol patungo sa mga kabundukan ng Benguet at Mountain Province. Layunin nilang maabot ang mga Igorot para ilaganap ang Kristyanismo at makontrol ang minahan ng ginto dito.
Wala pang makinarya noon, umakyat ang mga Espanyol sa pamamagitan ng paglalakad. Bitbit ang kanilang mga gamit, pagkain at armas. Kadalasan, kailangan itulak ang mga kabayo sa masisikip na landas habang binubungkal pa lamang ang daan sa gilid ng bundok. Gamit lang ang itak, pala at mga kamay.
Kung mapapansin natin ay may mga bahaging uh, madulas, uh, makikipot yung daan, at talaga namang delikado. Kaya tinawag ito ng mga sundalong Espanyol na Camino del Infierno o tinatawag na daang patungong impyerno. Marami din ang nalaglag, nahulog at nagkasakit dahil sa lamig at taas ng lugar na ito.
Dahil mukhang delikado talaga ang daan na ito, hindi na rin namin nagawang magpatuloy pa para makita ang ilang bahagi ng daan ng kasaysayan. Ang ilang bahagi nito ay masukal na at sobrang delikado. Napansin din namin na ang mga railings ay nasira dahil sa mukhang pagkakaroon ng rock slide o pagbagsak ng mga bato. Ganun pa man, sa kabila ng mga hamon ay narating pa rin ng mga Espanyol ang Cordillera at ang unang nakita ng mga dayuhan ay ang yaman at ang ganda ng kabundukan.
Naabot man ng mga Kastila ang kabundukan ng Cordillera, ay hindi naman nila tuloy nasakop ang mga Igorot. Pinatunayan nila ang kanilang katapangan upang ipaglaban ang kanilang lupa, kultura at kalayaan.
Kung dati ay binabaybay ang matarik at mapanganib na Spanish Trail, ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang rebolusyon sa kalsada, ang kauna-unahang modernong kalsada na naitayo sa Benguet.
Wala pang kalsada noon at itong kalsadang ito ay tinatawag na Benguet Road. So nung dumating ang mga Amerikano at tayo ay napasok, ginawa nila ang kauna-unahang modernong kalsada at para sa pagkilala, ito ay pinangalan nila kay Colonel Lyman Kennon. Kaya hanggang ngayon, ang kalsadang ito ay tinatawag na Kennon Road. So magkaiba ang estilo ng pananakop ng dalawang dayuhan. So kung ang Espanyol ay sa madugong pakikipaglaban, ang mga Amerikano naman ay ginamit ang mahinahon na paraan. Ginamit ng mga Amerikano ang edukasyon, infrastruktura, at administratibong pamamaraan. Gamit ang edukasyon ay nagpatayo sila ng maraming paaralan, kabilang na dito ang Teachers Camp.
Sinimulan itong itayo noong early nineteen hundreds sa panahon ng mga Amerikano para gawing mas accessible ang Baguio. Mahigit tatlumpung kilometro ang haba nito at dumadaan ito sa gilid ng bundok, sa tabi ng bangin at sa ibabaw ng mga ilog. Hanggang ngayon, isa ito sa pinaka-iconic pero isa sa hindi ganon kadali daanan na kalsada sa bansa. Madalas itong isara pag may bagyo o landslide. Kaya doble ang ingat na kailangan kapag dumadaan dito.
Bagamat naabot ng mga Espanyol at nasakop ng mga Amerikano, ay hindi pa rin nabura at nanatili ang kultura at pagkatao. Hanggang ngayon ay makikita pa rin ang malakas na diwa ng mga katutubo sa Cordillera. Sa kabila ng panganib ay napakagandang tanawin na makikita natin sa malalalim na lambak hanggang sa mataas na bundok. Matatanaw natin hindi lamang ang magandang tanawin kundi ang magandang kultura at istorya ng ating mga kapatid na katutubo. Para mas lalo nyo masubaybayan ang ating mga biyahe at tuklasin ang mga istorya sa kada lugar na ating pupuntahan, ay huwag nyo kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe. So paano? Hanggang dito na lang. This is KaneBarry Travel Stories at ito ang istorya ng aking paglalakbay. See you sa next vlog. Thank you!